Lang. Para may isang round pa.
Ayan, mga lods. Yan. May mga dumayo dito sa Ironheart na mandirigma, mga lods. Yan.
Cloud. Cloud.
Kay Cloud, bigay jab lang. Kahit huwag matamaan, basta unat mo lang.
Yun.
Huwag mo siya papasukin.
Yun.
Depensa, depensa.
Taas kamay, taas kamay.
Una jab.
Pressure. Yun. Eh, dami suntok, dami suntok. Huwag masanay ng paisa-isa.
Bon, nalalay lang.
Okay.
Ano, pwede mong bilisan. Malakasan.
Uy, gagi. Sapatos. Kaya mo lang, malaki naman yung glove eh.
Galaw ka. Go. Isang ka na lang. Sundan mo na siya. Jab ka.
Sige, mahaba pa.
Yun lang.
Body. Bigyan mo sa body.
Suntok.
Yun.
Galaw, galaw, taas kamay.
Isa pa.
Sa katawan.
Ayun, nagdito.
Sige, isa pa, isa pa. Yun.
1 minute.
Sundan mo.
1 minute more.
Tuduan mo nga, Bon. Try natin kung upo yan.
Ganun lang, sumuntok ka lang.
Baba.
Yan. Yan, yan. Sige. Sige, sundan mo lang, suntok ka lang, suntok.
Yun. Baba.
Sige.
Sa baba. Birahin mo sa baba.
Pauna. Yan.
Baba.
Uy, sapatos mo, uy.
Tabi lang, tabi, tabi.
Ready.
Go.
Yan, sige, yan. Very good.
15 seconds.
Sundan mo lang pag ganun. Yan, sige, yan, sige.
10. 5.
Time.
Oh.
Start.
Yan, sige, forward ka lang, bro. Bilisan mo. Pag mo lang.
Sige.
Yun.
Ayun, oh.
Yan.
Up.
Go, Bon, taas mo na ulo mo.
Tapang.
Jab ka lang lagi, jab, jab ka lang.
Sa baba. Wag puro ulo.
Bon. Ulo. Ayan na, basa ka, no?
Jab lang, jab lang, jab.
Yan, very good.
Jab straight lang.
Kain.
Yan, ganyan lang, ganyan lang. Yan, very good.
Taas kamay, taas kamay.
Sige, jab lang, jab lang. Yan, ganyan, ganyan lang. Sakit, sakit lang. Yun, oh.
Oo, may mga galaw.
Oh, huwag hampas. Sampal yan.
Taas kamay.
Okay, baba kamay.
Okay, kamay.
Baba. Huwag ka masanay sa ulo. Dapat may ano.
Hop, break, break.
Matuto ka ng body shot. Huwag lang puro ulo. Di, yan. Fake, tapos ano.
Kaya na magkapiran, pagka ano na.
Sit up na jab, tapos dukutin mo sa baba. Walang hangin, kakaubusan na ng hangin, mga lods, malalaman natin.
Oo.
Sit up jab, tapos baba. Pag-aralan nyo yung baba. Huwag puro ulo.
Taas, taas.
Yun.
Tingin ka.
Isa pa. Malakas. Body.
Okay, taas tingin. Taas lang. Lalay ka po.
Pagod na, oh.
1 minute more.
Wala nang depensa, oh.
Taas kamay,
Wala na.
Okay.
Okay. Unahan mo, unahan mo. Naka-block. Unahan mo, unahan mo. Huwag mo antayin yung jab niya. Unahan mo siya. Mas may hangin ka eh. Yan. Unahan mo siya. Yan. Kita mo. Pressure mo. Unahan mo siya. Sige. Wala nang hangin yon. Unahan mo siya. O, sige. Yan. Unahan mo. Wala nang time. Diyan ka na makakabawi. Sige. Pressure mo. Wala siyang hangin eh. Kasalanan niya. Wala nang hangin eh. Sige. Wala nang time.
Turn!
Sige. Ganti. Oops. Sige.
Kaya pa? Ayan.
Next.
Next.